Balita naman po sa mga lalawigan, binayo ng malakas na hanging dala ng Bagyong Marce ang lalawigan ng Cagayan. Sa lakas nga ng hangin, nagbagsakan ng estante sa isang tindahan sa bayan ng Santa Ana. Winasiwas din ng malakas na hangin ang mga puno. Kita rin ang matataas na mga alon sa bayan ng Gonzaga. Nagkanda sira-sira pa ang maraming kabahayan doon. Nagpatupad naman ng forced preemptive evacuation sa ilang bayan sa probinsya. Sa kabuuan, higit 6,000 pamilya ang inilikas doon.
Mga kapatid, ngayon po'y ating ginugunita. Partikular po sa mga lugar na tinamaan nga po ng pinakamalakas na bagyo sa kasaysayan ng mundo. Opo, ito po yung Typhoon, Super Typhoon Yolanda. Sa Tacloban po ngayon ginugunita ang naturang pangyayari at ngayon ay walang klase sa pasok po sa eskwelahan at maging sa gobyerno sa Tacloban mula pa kahapon. Nagdaos din po ng mga misa para po sa mga biktima ng delubyo. Nagtirik din po ng kandila ang ilang residente sa kanila pong mga tahanan bilang pag-alala sa mga maraming namatay ng dahil sa Super Typhoon Yolanda. So para kay Bert Apostol, good morning Bert. Happy birthday sa iyo, Bert.
Oo, kasi second life nyo na ito. Yan yung mga panahon na napapa-English-English ka kay Bert.
Oo, kaya pala kahapon na gunita ko ito, kinikwento ko itong mga gantong pangyayari.
Oh.
Itong hindi malilimutan na kasaysayan sa pagtama ng pinakamalakas na bagyo sa kasaysayan ng mundo so far. Sana po hindi na ito maulit pa.
Samantala mga kapatid, sa iba pang mga balita, nanawagan po ang Commission on Elections o COMELEC sa mga senador na bilisan na ang desisyon sa panukalang ipagpaliban muna ang parliamentary elections sa BARMM. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, umaasa silang may desisyon ng Senado sa Disyembre. May sinusunod daw kasi na timeline ng COMELEC. Kabilang na dyan ang pag-imprenta ng balota na sisimulan na nila sa huling linggo ng Disyembre. Habang hinihintay ang desisyon ng Senado sa panukala, tuloy pa rin daw ang mga aktibidades ng COMELEC para mapaghandaan ang BARMM elections. Kabilang na dyan ang filing of Certificate of Candidacy na magtatagal hanggang bukas araw ng Sabado. Sa panayam po ng programang ito, sinabi naman ni Chairman George Garcia na umaasa siyang maplantsa na ang mga panuntunan sa parliamentary election sa BARMM sakaling mapostpone ito. Kabilang na dyan ang bilang ng mga dapat pagbotohan ng mga taga-BARMM. Narito po ang bahagi ng pahayag ni Chairman Garcia.
Sana itong mga legal issue na ito ay ma-resolve. Sana itong mga bagay na ito ay magbigyan ng tugon kaagad. For example, sa isang taon na yan, kung sakasakali mapopostpone, eh klaruhin talaga kung 80 ba yan at saan i-distribute yung 7 na nanggaling sa Sulu.
Klarong-klarong paliwanag po yan mga kapatid dito sa aming programa kahapon. Yan nga po ang tinig ni COMELEC Chairman Attorney George Garcia.
Patay ang isang pulis sa engkwentro po naman sa Davao City. Binabantayan ng mga pulis ang puganteng si Nestor Ansayod nang makatunog daw ito at nakipagbarilan. Nabaril niya at napatay naman si Police Staff Sergeant Noel Marundan. Napatay din ng mga pulis ang suspect. At ayon sa otoridad, dating rebelde si Ansayod. Nakulong din siya sa mga kasong murder, kidnapping at illegal detention at maging robbery. Pero siya ay nakapuga noong pong buwan ng Enero. Inako naman ng pamunuan ng Davao City Police ang gastusin sa burol at magpapalibing sa namatay na kanilang kabaro. Magbibigay din po ng tulong pinansyal sa naulilang pamilya ni Marundan ang PNP.
Nagsalpukan ng motorsiklo at ambulansyang may sakay na pasyente sa Cebu City. Sa video, kitang tumawid ang ambulansya sa isang intersection kahit nakapula ang traffic light. Kaya ang paparating na motorsiklo tuluyang sumalpok sa ambulansya. Sa lakas ng pagkakabangga, tumilapon ang rider at halos hindi na makagalaw. Agad siyang sinaklolohan ng mga tao sa lugar. Bumaba rin ang medic mula sa ambulansya para tulungan ang rider. Dinala sa ospital ang rider matapos magtamo ng mga sugat pero agad din namang nakauwi nang bumuti na ang kalagayan nito. Nangako naman ang rider na aakuin ang gastos sa pagpapaayos sa nabangga niyang ambulansya.